Kumusta? Harinawa ang lahat ay nasa magandang kalagayan, masaya at walang karamdaman. Happy! So, it's a beautiful sunny day ngayon, pero medyo malamig. At di ba ba kayo nagsasawa sa pagmumukha ko? <laughs> Gusto ko lang naman i-share sa inyo yung mga personal experiences ko na sana ay may mapulot din kayong awareness doon. So, ang paksa natin ngayon ay pag ikaw ay naghanap ng trabaho, gusto mong maghanap ng trabaho, pero wala kang work experience. Ano ang gagawin mo? Don't freak out. Stay calm. Dahil lahat ng mga worries mo ay may solusyon kung gusto mong solusyonan. Sa ngayon, napaka-tight ng competition pagdating sa paghahanap ng trabaho dahil parang ang lahat ay normal na, wala nang fear na sa COVID, marami ng international students, tapos dahil na rin siguro sa financial crisis ngayon, madami talaga ang naghahanap ng trabaho. So, alam nyo na kung ano man yung experience nyo sa Pilipinas, nadi-discredit dito, or hindi nila ino-honor dito. But, although hindi in-honor nga, pero alam ko naman na nakakatulong yun sa sarili mo. It boosts your confidence at na-develop yung skills mo. So, hindi siya talaga na parang nabaliwala. So anyway, ano ang magiging chance mo na makapasok ka, ma-employ ka kung ikaw ay wala namang work experience? So, ang pinakamagandang gawin mo ay mag-volunteer. Alam ko na sa isang vlog ko ay nabanggit ko yun ang pag-volunteer. Pero sa paksang ito ay pag-uusapan natin yung pros ng pag-volunteer. Ano mga ba yung mga advantages pag ikaw ay nag-volunteer? At ano naman ang relasyon doon sa paghahanap mo ng trabaho? So dahil maraming mga charity organization dito gaya ng Salvation Army or Salvos, Venice, ano pa ba yung iba? Red Cross, Lifeline, Community Op Shop, tapos marami pang iba. Sila yun ang reliable na agency na pwede mong volunteeran. Na alam mo yun na yung time spent mo doon sa organization na yon ay hindi lang na para mag-gain ka ng experience, but also nakakatulong ka rin sa community.
So, ano ang gagawin mo para makapag-volunteer ka? So, pumili ka kung saan mo gusto. Kung nahihiya kang mag-walk-in at mag-apply or magtanong kung nag-accept sila ng volunteer, then pumunta ka sa website nila. For example, gusto mong mag-volunteer sa Salvation Army. So, merong website yung Salvation Army. Tapos, meron doon na if you want to become a part of their team. So, kung gusto mo mag-volunteer, mag-fill out ka doon ng form at sabihin mo kung anong gusto mo, bakit gusto mo mag-volunteer. So, gusto mo na mag-gain ng work experience para na rin sa future employment mo. At if you get lucky, kapag nag-volunteer ka sa one of those organization, baka meron, kasi marami silang network, so pwede ka nilang masupport. Apart from gaining work experience, pwede ka rin nilang masupport na ma-upskill ka. Dahil kung meron silang another group na nagsusupport doon sa unemployment at nagsusupport doon sa tao na naghahanap ng employment, so baka pwede ka nilang ma-refer doon. So once you just be good in doing volunteering, hindi dahil gusto mo lang mag-work experience pero hindi mo gustong magtrabaho, pero kailangan mo. So, be genuinely part of the team, yung nai-enjoy mo yung trabaho mo kahit wala kang sweldo. Make sure na it doesn't consume all your day. Kailangan lang, for example, ilang oras lang, ilang days lang sa week ang gusto mo para hindi ka rin na napapagod ka sa wala ka namang nakukuhang monetary value. So, be genuinely involved sa organization at magtanong-tanong ka. Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiyang magtanong na baka meron silang affiliated sila sa organization na tumutulong sa mga unemployed, especially with migrant workers or migrant people. So, para ma-upskill ka. Once you gain that skill, yun ang magpe-prepare sa'yo for your employment. So, dito, kailangan mo talaga na magiging proactive ka. Kailangan mong hanapin yung ways kung paano ka ba makapagtrabaho. At kung wala kang means, then pwede kang makipag-usap sa kanila na baka meron silang another affiliated organization na makakatulong sa iyo.
So, once na doon ka na nagvo-volunteer, pwede mo na yun malagay sa resume mo at pwede mo na silang ma-reference as your work experience. So, meron ka ng edge doon, nakakatulong ka pa rin sa community, at kung, like I said, if you get lucky, pwede ka nilang ma-refer sa another association or organization na tumutulong sa mga migrants na naghahanap ng trabaho. And the second is, pwede kang mag-volunteer sa, kung gusto mong magtrabaho sa childcare, pwede kang mag-volunteer sa childcare center just to get a grip kung ano ba ang trabaho doon. Like, iba kasi ang pag-deal ng mga bata dito at pag-deal ng mga bata sa Pilipinas. So, with you being a part of the team as a volunteer, hindi ka masyadong nasa-stress out kung paano mo ba gagampanan yung role mo. Kasi you are there just to learn and hindi ka talaga employed, so hindi masyadong malaki yung responsibility mo. Although, you still have the same responsibility na kailangan mong alagaan yung mga bata and make sure the safe sila sa while nandun ka sa center. So isang option mo din yun na makakapag-volunteer ka doon kung nangangailangan sila ng volunteer para lang makahanap ka na ay ganito pala. So once na nag-apply ka ng work, then meron ka ng background na or grasp man lang kung ano yung trabaho na pinipicture out mo na papasukan mo. So, hopefully, meron na naman kayong nakuha sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Why, pag nandito na kayo, ay makakahanap agad kayo ng trabaho at hindi kayo mahirapan. Pray and believe to yourself na meron kang kakaibang talento, kakaibang skill. But if you need to upskill, please do so. Huwag mong limitahan ang sarili mo na yan lang ang kakayahan mo. You can do many, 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 many and big, big, big things. Just believe yourself. So, sa susunod ulit, take care and always, always, always be positive na ang lahat ng minimithi mo ay makakamit mo. Bye!